Ang depression at introversion ay dalawang magkaibang konsepto, ngunit madalas silang nagkakahalo. Ang mga taong introvert ay maaaring malabel na depressed, habang ang isang taong depressed naman ay maaaring malabel bilang introvert. Bagamat totoo na maraming tao ang pareho, sa video na ito ay titignan natin ang dalawang konsepto. Una, ang introversion ay isang katangiang kinasasangkutan ng iyong mga preferences sa ibang tao. Bilang isang introvert, maaari mong makita na mas masaya kang mag-isa kaysa sa makasama ang ibang mga tao. Maaari mo ring makita na ang mga sitwasyong panlipunan habang kung minsan ay masaya, ito ay nakaka-drain sa'yo at kailangan mo ng oras na mag-isa upang mag-recharge. Ang depression naman sa kabilang banda ay isang uri ng karamdaman na nakakaapekto sa iyong mood at kakayahang mag-function. Ang depression ay kadalasang dinadiagnose bilang major depressive disorder. Ngunit maaari din itong maging iba pang mga kondisyon tulad ng paulit-ulit na depressive disorder, seasonal affective disorder, at bipolar disorder bukod sa iba pa. Kapag nakikitungo sa depression, maaari mong mapansin ang isang pangmatagalang kalungkutan, damdamin ng kawalan ng pag-asa o kawalang halaga at kahirapan sa pagsasagawa ng mga gawain. Kaya narito ang iba't ibang senyales na hindi ka introvert, depressed ka. Number 1, mababa ang enerhiya at motivation. Ang isa sa mga pinakakaraniwang senyales ng depression ay ang kakulangan ng enerhiya at motivation. Ang pagkakaroon ng depression ay maaaring gawing imposible ang kahit na maliliit na gawain at mas pipiliin mo na lang ang pag-idlip. Ang mga bagay na karaniwan mong kinagigiliwan gawin ay napakahirap ng gawin ngayon. Kaya maaari mong makita ang iyong sarili na madalas na wala sa mga aktibidad. Hindi ito kadalasang nangyayari sa mga introvert. Maaaring makita ng mga introvert na nakakapagod ang mga aktibidad sa lipunan at nangangailangan ng oras para mag-recharge mamaya. Gayunpaman, malamang na magkakaroon sila ng lakas na lumabas muna. Ang isang taong introvert at hindi depressed ay malamang na hindi makakaramdam ng labis na pagkapagod at kawalan ng motibasyon sa lahat ng oras. Number 2, na-e-enjoy mo ang paglabas noon. Ang isa pang malaking senyales ng depression ay ang pagkawala ng interes sa mga aktibidad na dati ay masaya mong ginagawa. Maaaring malaman ng mga taong may depression na ang paglabas kasama ang mga kaibigan ay hindi na kasing saya ng dati. Ito ay naiiba sa introversion dahil ang mga introvert sa pangkalahatan ay hindi nagbabago ng biglaan. Marahil kung ikaw ay isang introvert, hindi ka talaga nasisiyahan sa paglabas sa simula pa lang. Siyempre, natural na magbago ang mga kagustuhan sa paglipas ng panahon at ang mga bagay na kawili-wili kanina ay maaaring maging hindi na mamaya. Nagiging problema ito kapag nalaman mong walang nagbibigay sa'yo ng anumang kasiyahan.
Number 3, may problema ka sa pagkain, pagtulog, o pagtatrabaho. Ang depression ay higit pa kaysa sa nakakaapekto sa iyong kalooban. Maaari mong makita na kasama nito nagbabago ang ibang bahagi ng iyong buhay. Maaari mong makita ang iyong sarili na sobra o kulang sa pagkain, na natutulog ka ng sobra-sobra o napupuyat ka, at hirap na hirap kang magtrabaho. Bilang isang introvert, maaari mong makita na hindi ito ang kaso. Dahil nauugnay ang introversion sa iyong personalidad, malamang na hindi ka makakaranas ng biglaang pagbabago sa alinman sa mga bagay na ito. Number 4, pakiramdam mo ay wala kang halaga. Ang depression ay nagmumula sa maraming mga damdamin ng kawalan ng pag-asa at kawalang halaga na ibang kaso sa introversion. Bilang isang introvert, maaari mong makita na ikaw ay may strong sense of self at malaking pag-asa para sa hinaharap. Muli, dahil ang introversion ay nasa iyong pagkatao, hindi ito magkakaroon ng ganong katinding epekto sa iyong mga emosyon. At number 5, humihiwalay ka, ngunit hindi para mag-recharge. Karaniwan sa depression na ihiwalay ang sarili sa labas ng mundo. Karaniwan din na gawin ito bilang isang introvert. Bagamat ito ay parehong aktibidad, ginagawa ang mga ito para sa iba't ibang dahilan. Sa depression, maaari kang magbukod dahil sa iyong mga damdaming hindi ka mahalaga, kawalan ng pag-asa, o kawalan ng lakas at motivation. Sa introversion naman, maaari mong itago ang iyong sarili dahil lamang sa personal na kagustuhan at hindi dahil sa emotional anxiety. Kaya't habang ang introversion at depression ay madalas na pinagsasama, sila ay dalawang magkaibang bagay. Ang ilang mga tao ay nasisiyahan lamang sa kanilang sariling kumpanya at walang mali doon. Kung sa tingin mo naman ikaw ay nakikipagbuno sa depression, mangyaring malaman na merong mga resources at mga tao na makakatulong sa iyo. Ang pakikipag-ugnayan sa tamang propesyonal ay maaaring maging isang mahusay na unang hakbang upang maibalik sa tamang landas ang iyong buhay. Nga pala, alam mo ba ang mga bagay kung saan pinakamagaling ang mga introvert? Panoorin mo dito.